Cheater ba ang jowa mo or asawa mo? Mayroon bang mga unsent messages sa kanyang Messenger, WhatsApp, or mga application na pwede nilang gamitin para magkaroon ng communication? Paano natin mababasa yung mga unsent message? Kung gusto mong malaman kung paano mababasa yung mga unsent messages or Messenger, i-click mo muna yung follow button sa tabi ng pangalan ko para lagi kang updated sa mga ganito kong tutorial.
Kung gusto mo nang malaman kung paano makikita yung mga unsent message ng iyong jowa or asawa, is pupunta lang po tayo sa settings ng cellphone niya. Paalala lang ha, cellphone ito ng jowa mo or asawa, tapos punta ka sa settings. Dito naman po sa settings, i-search mo lang po dito sa search engine yung notification history. Lahat po ito about sa cellphone niya or lahat po ng mga notification, kahit i-delete niya po yung mga halimbawa mayroong nag-message sa kanya, tapos i-delete niya, mayroong nag-message sa kanya sa Messenger, tapos i-delete nila, makikita mo rin po dito sa cellphone niya. Ito po ang pinakamagandang gawin. Kasi po kapag mag-install po tayo ng mga application is malalaman niya po na mayroon po tayo mga application na in-install. So mas maganda po itong paraan para po is wala po itong application na ini-install at hindi niya po malalaman na mayroon po tayong sinet up dito sa cellphone niya. Ganito po notification history. Click mo lamang po itong notification history. Dito naman po, hanapin mo lang po dito is yung notification history. Ito po. Dito po sa notification history is ito turn on mo lamang po itong icon. Kapag ito turn on mo po itong icon is dito mo po makikita yung mga unsent message niya. Halimbawa, nag-message siya sa kanyang jowa or sa kanyang ka-chat or ka-text. Ngayon, kahit i-delete niya po yun sa Messenger or sa messages or saan pa mang application yan is makikita mo pa rin po dito. Halimbawa sa akin, turn on natin yan. Lilitaw po yan dito lahat mga kaibigan. Kahit i-delete niya po yan lahat, is makikita mo pa rin po dito. Halimbawa, na-set up mo na to, mga 1 day or 2 days is pupunta ka ulit sa cellphone ng iyong asawa, tapos pupunta ka ulit dito sa notification history. Para makikita mo na po dito yung mga dinidelete or ina-unsent na message sa kanyang Messenger. Paalala lang kaibigan na hindi po ito lahat ng cellphone is mayroon pong notification history. Paalala lang din kaibigan, yung mga una pong in-unsent na messages nung hindi mo po ito nasisit up, is hindi mo po makikita dito. Makikita mo lang po yung mga unsent message kapag na-set up mo na po at na-turn on mo na po itong icon. Paalala lang kaibigan, dahan-dahan ka lang, baka niloloko ka na ng iyong asawa or yung jowa.
Siyempre kung nagustuhan mo ang videos ko, i-share mo ito kaibigan para mas makaalam pa po yung iba kung paano basahin yung mga unsent message ng kanilang mga jowa na nagluloko para maiwasan na rin at mabawasan na ito.